Alam mo ba kung bakit may mga ayaw maging reservist? Simple lang daw, kasi wala raw sahod, walang allowance. Pero teka, pera lang ba talaga ang sukatan ng serbisyo? Marami sa atin gusto tumulong, gusto maglingkod, pero minsan, napipigilan kasi iniisip agad kung may kapalit. Naiintindihan ko yan. Lahat tayo may pangangailangan. Pero kung puso para sa bayan ang pag-uusapan, minsan ang tunay na kabayaran ay respeto, karanasan at dangal. Ang pagiging reservist ay hindi trabaho, serbisyo ito. Hindi man araw-araw may sweldo, pero araw-araw kang tinuturuan ng disiplina, tapang at malasakit. Natuto kang magtiwala sa sarili, maglingkod sa iba, at maging handa sa oras ng pangangailangan. At higit sa lahat, may mga oportunidad din sa training, sa leadership, at kahit sa pagpasok bilang regular na sundalo. Hindi lahat ng bayani may medalya. Minsan tahimik lang silang nagbabantay, nakatayo sa likod ng bayan, handang tumulong kahit walang kapalit. Yan ang espiritu ng isang tunay na mandirigma. Kaya kung may puso ka para sa serbisyo, huwag kang magdalawang isip. Maging reservist, maging handa, maging halimbawa. Ang hindi lahat ng serbisyo kailangang bayaran to kasi may mga gawaing para sa bayan. Ah, please like and share this video para mas maraming kababayan natin ang ma-inspire maglingkod sa bayan.